Morning mga idol, ito po, uh, gagawa po kami ng longganisa Facebook namin dito. Idol, maraming salamat sa nagbigay ng ano, P F R sa Palengkeng Bago. Yung bituka ng ano, baboy. P F R, shout out ah. Yan po, uh, binigay niya. Ito, uh, titimplahin ko na po yung giniling na dalawang kilong baboy. Yan. Timplahin natin ng asin. Yan, asin. Sasakto lang natin yung asin kung paano, kung gaano karami yung ano. Pag kumbaga sa nagluluto, yung tama lang, sakto lang ang pagkaano. Tapos bawang na marami ito, bawang. Maraming bawang para masarap ang mabawang sa longganisa. At saka paminta ito, paminta. Hindi nawawala yung paminta eh. Paminta. Yung asukal mamaya pagka medyo na ano na para brown sugar na talagang parang muscovado. Eh, ako naglalagay ako ng magic sarap. Magic sarap baka naman. Kahit na konti lang magic sarap. Kayo bahala kung gusto niyo lagyan ng bacon o magic sarap mga idol, pwede. At uh, konti suka para mag-asim-asim. Konti lang. Ayaw ko rin kasi maasim mga idol eh. Konti lang yun, konti lang. Gusto ko manamis-namis. Ayan, ihahalo natin yan ng todo. Ayan. Ah, mabawang ha, nangangamoy yung bawang oh. Ayan.
Mabango, mabango.
Mabango, longganisa. Sariwa. Good morning. Dapat po matis yan ng todo yan para magtimpla-timpla yung bawang paminta.
Ay, para maghalo-halo.
Yan. Tapos na po na mix na lahat, ilalagay ko na yung asukal yan. No? Conforme sa inyo kung gusto niyo yung mga asukal.
Brown sugar.
Ako gusto ko matamis eh. Sa longganisa. Kahit na yung sa tocino, gusto ko matamis yan. Pandalawang kilo po yan, no? Brown sugar na para muscovado yan. Halo natin yan. Bago natin ilagay sa uh, bituka ng ano, yan o. Okay. Yan, salamat idol sa binigay mong para. Sa susunod, ano sana eh, mag-order muna si Ryan ng ano, yung stainless na bituka talagang gagawin natin. Ano. May, may ma-order daw sa kanya puro bituka. Yan, halo-halo na. Para manamis-namis. seventy percent ang laman po nito, thirty percent ng mantika niya. Ay, ang ganda kasi medyo manti-mantika, mantika yan. Mura niyo. Mga idol, titikman natin ha. Kung tama na sa asim mo, ano, lagyan pa natin ng konting suka, konti-konti lang para maasim-asim. Konti lang. Yan. Yan. Haluin natin.
Ayan.
Lalagay tayo ng ano, uh, sweet oil mga idol. Yan, uh, sweet oil para po mamula-mula at uh, madulas ilagay dito sa bituka ng ano. Yan, oh, sweet oil mga idol para magpupula-pula. Yan. At mix na lang todo. Lagay na natin dito sa, bibili muna po si Ryan ng ano, ng pang ano, yung pantulak. Order muna siya Shopee, ano Ryan? Mas mabilis yun, o kaya mas mabilis, mas mabilis ata yung ano eh, yung lagay natin sa plastic. Lagay natin sa plastic, butasin natin ng plastic.
Ayan o.
Napakasarap nito mga idol, tama ang timpla nito. I-smoke natin yan para masarap mga idol. Mga idol, testingin natin ito kung mabilis. Yan o, oh, yan. Ang ano si Ryan, ng ano, eight hundred lang daw yung panggawa ng longganisa. Yan o. Ayan o. Hindi po namin itatali ito, i-smoke namin itong dalawang ito. Pero yan po, sumasama. Mabilis naman eh. Ayan o. Oh, masama-sama po yung ano. Oh. Ayan.
Mm.
So,
Ayan o.
longganisang homemade ni Idol yan. Homemade para po masarap. Tapos mayroon po kami naka, ano doon, nakapausok mga idol. Ayan, ang ganda na oh. Oh, yun oh. Oh, yun. Ang ganda ng longganisa mga idol. Uh, smoke namin dito. Habang naglalaga kami ng ano, naglalaga kami ng itlog na mahalat.
Itlog maalat mga idol.
Yan oh. Masarap yan mga idol. Yan oh. Ito mga idol oh. Yan, smoke natin oh.
Silipin nyo na doon.
Yun oh. Wow, ganda, ganda. Mga idol oh.
Ayan o.
Lutong luto na po yung ano. Pinikpikan, ang ganda no.
Mm.
Oh. Hindi na pa pong umaga to eh. Bangsa oh. Ayan oh.
Ayan o. Sarap niyan.
Hindi mo pa natikman, masarap na. Yan oh. Ganda no.
So, ano pala eh, sa kulay pa lang, masarap na.
Oo nga no. Ang bango. Hmm? Ano ba? Hmm? Hmm? Hindi. Hmm? Sarap niya. Tamis. Ang masarap.